At ayan si Paulo, kinukuha niya na lang yung mga talbos. Gagawing amlay para ibenta. At sayang yung kanyang mga bagong tanim na sitaw mga kabisay. Ayan, oh. Yo! Good morning mga kabisay. Isang masalimuot na umaga mga kabisay na medyo makulimlim. At sa ngayon ay tayo ay bibisita sa ating mga halaman. Medyo makulimlim ngayon mga kabisay. Oh. Time check is six thirty-six. Ah, anong oras ba? six thirty-seven pala. At tayo ay medyo masalimuot ang umaga ngayon dahil pinaramdam talaga sa atin ni Bagyong Kristine ang kanyang lupit. At ayan mga kabisay, medyo hindi maganda yung nangyari sa ating mga paligid dito. At ating bisitahin mga kabisay yung aking mga tanim. Dahil kagabi eh, halos hindi ako mapakali habang humahampas ang malalakas na hangin. At tayo ay medyo nabalisa. At ngayon aking titingnan yung aking mga halaman kung anong mga nangyari. Lalong lalo na yung aking ampalaya na bago pa lang na namumunga mga kabisay. At <laughs> pakiramdam ko kagabi eh, medyo <laughs> yun nga, baka kung ano na naman ang kaganapan. So samahan niyo ako mga kabisay, ating bisitahin at papakita ko sa inyo ang ating mga halaman na medyo hindi ko pa alam <laughs> kung anong kalagayan. So let's go mga kabisay, ating bisitahin at ating alamin kung ano ang mga kaganapan sa aking mga halaman. Let's go!
At ayan nga mga kabisay, okay naman yung medyo nasa baba kong mga halaman. Tulad nitong mga tanlad. Ayan, hindi naman ano, dahil medyo lilim naman dito, hindi masyadong nahagip ng hangin. Ayan, medyo okay naman. Ayan. At ang aking mga luya, oh. Sa awa ng Diyos eh, meron ding nabali. Bah, hagip din pala ang baba. May nabali ding luya. Pero tayo na ulit silang lahat. Dito yung mga bagong tanim kong tanlad, ayan. Sa awa ng Diyos eh, nakatayo naman yung iba. Pero yung iba parang medyo yumukyok. Ayan. Dito, yung aking mga ampalaya ay, ayan, medyo baklis yung iba. At sa awa ng Diyos eh, hindi naman dito masyado kasing lantad sa hangin. Dahil merong mga cover na kawayan tulad na rin. Merong mga cover dito. At yung ating mga ampalaya ay nag-uumpisa pa lang na mamunga ay parang medyo okay naman. Meron man nga lang mga nalaglag na sanga. At ayan, okay naman yung kanyang mga bagong bunga tulad niyan. Bago pa lang itong namumunga mga kabisay dahil nasa fifty-one days pa lang to. At ayan, merong iba ditong medyo bumaliktad. Tulad niyan. Bumaliktad yung kanyang mga dahon. Pero okay naman. Dito nalaglag yung iba. Medyo malakas-lakas talaga yung hangin na yung kagabi. At inilaglag yung ating mga ampalaya. Ah, nawala siya sa... Ayan. Meron pa naman bunga ditong medyo ano na.
Ah, ayan. Sa lakas ng hangin, medyo laglag yung ibang mga sanga. At ayan, sa awa ng Diyos, ang dami mga buko. Ayun, pabaliktad lahat yung mga ano ng ampalaya. Ayan, no? Medyo nagkabali-baliktad. At yung aking mangga ay kailangang tukuran dahil tumumba sa lakas ng hangin. Yung iba, ayun, nangabaluktot yung aking mga mangga. Kailangan tukuran ng panibago. At dito ang daming nalaglag na dahon. Ang daming nalaglag na sanga. At ayan, bumaba yung ating, buti naman at tinaawaan tayo ng Diyos na huwag madamage ang ating halaman. Ito mga kabisay ay bagong-bago pa lang na namumunga at kaabuno ko lang nito nung isang araw. <laughs> Tapos ayan, ewan ko lang kung hindi ito ma kuan dahil ayan, may nakababad na tubig sa puno. Ayaw yan ng ano, ampalaya. Hindi ko kasi naipataas yung lupa dito mga kabisay. At ayan, nako, yung aking duhat humapay. Hmm? Kailangan pantukuran itong aking mga puno ng prutas na aking mga tinanim. At dito sa awa ng Diyos, ayan, napaspas yung dahon. Nagka, may nagkabali-baliktad din.
Dito naman sa ating ampalayang bagong tanim mga kabisay, at meron tayo ditong porsyon na inistakan din ng tubig. At sana naman ay huwag magdamdam ang ating ampalaya dito dahil medyo mababa siya. Hindi ko na itaas na masyado. At ayan, merong stock na tubig. Ito ay bali nine days na mga kabisay. At tamang-tama bukas pag hindi umulan, ito ay lalagyan na natin ng unang abono. At maganda na ang kanilang mga tubo. Sa awa ng Diyos eh, wala namang damage. Yun nga lang, meron tayong tubig doon na na-stock. At sana ay hindi umano yung ampalaya, hindi mabulok ang ilalim. At pag hindi umulan ngayon, yan naman ay matutuyo na siguro. At ayan, yung mga bago nating tanim, tubo na mga kabisay. Thanks God na medyo wala tayong problema sa ating mga tanim. Medyo maganda ang kanilang kalagayan. At ito ay tinanim ko mga kabisay nung uh, nakaraang Martes. So nine days na siya ngayon. At ayan, medyo okay naman. Mamaya bibisita tayo doon sa ating ibang halaman. At yun nga mga kabisay, dito sa balag ni Paulo, hindi maganda ang nangyari mga kabisay. Ayan, at sa lakas ng hangin pinadapa yung kanyang balag mga kabisay, kung makikita nyo, ayan. At yung ating mga kalamansi <laughs> nadaganan. So mamaya tutulungan natin si Paulo para maayos yung kanyang mga ano, para makalabas, makalabas yung
Ah,
Kanyang balag. At ayan si Paulo, kinukuha niya na lang yung mga talbos.
Ah, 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 ah.
Gagawing amlay para ibenta. At sayang yung kanyang mga bagong tanim na sitaw mga kabisay. Eh, ano, katutubo pala ang eh, dinag-ana ng ano. Dahil malakas yung hangin kagabi mga kabisay. Sayang yung mga sitaw mo pa oh.
Hindi na ipasok ang paninda.
Ayan.
Oh, John. Nawa na ko nga mga kalamansi.
Huwag mong tutungtungan ang ano.
Dire-diretso na rin sa kalamansi.
Ha?
Dire-diretso na rin.
Oo.
Nawa na ko na nga yung iba.
Ayan mga kabisay, yung aking kalamansi medyo na damage ng kaunti dito, pero
Ay, di maano yan.
hindi naman yan maano.
Nasunod yan eh.
Na ano lang ng balag. Sobrang lakas kasi ng hangin at
Baba ng hangin eh.
medyo sumisipol pag humahampas mga kabisay, eh, sumisipol yung bintana kagabi.
Kagabi.
Ha?
Nasipol kagabi.
Ang aming paninda eh, ang aming tinda eh, dinala namin sa amay.
Oo nga.
Hindi ang panintinakot na may na, na ganyan na yiraw.
Eh, yung salamin, yun na naman ang aking binabantayan kagabi.
Nakakalampag yun eh.
Ah, grabe. Talagang, pero sa awa ng Diyos, yung ampalaya ko, kunti lang ang nalaglag na ano.
Asawang paninda namin ay.
Oh, hindi ba? Nalimutan ko sabihin sa inyo, ibaba niyo.
Eh, nakababa na, buma, ibinaba ng bagyo eh.
Ah, pinababa ka.
<laughs> Inangat ko uli ngayon. <laughs> At dito mga kabisay, okay naman yung ating mga ibang tanim. Ito nga lang ang na-damage dito sa balag ni Paulo na ibinagsak ng bagyo. Malupit si Catherine. At sa lahat ng area namin dito mga kabisay, eh, dito lang nadali, ito lang na areang ito. Na medyo maganda sana yung takbo ng balag dito ni Paulo, eh, kaso eh, medyo luma na ito at kung ilang bisis na namin itong tinamnan. At ayan nga, medyo namarupok na yung ating ibang kuan ay hinampas pa ni Catherine. Kaya natuluyang nabagsak. Pero dito mga kabisay ay okay na to dahil wala nang tanim dyan. Yun nga lang yung ating mga kamuting kahoy, ayan, binali. At dito, <laughs> ayan, nangabali mga kabisay yung kamuting kahoy. Pero okay lang yan. Dahil Napapakinabangan na yung laman. At dito yung mga kalamansi natin dito mga kabisay, ating bisitahin. Ayan, sa awa ng Diyos ay okay naman. Hindi naman na damage yung mga kalamansi. Yun lang doon banda sa may porsyon na yun. Pero may babalik naman yun. Papakita ko na lang sa inyo isang araw pag na ayos na namin. At dito, <laughs> ayan, okay naman. At doon sa bandang harapan, ating tingnan mga kabisay, yung sa front area. Samahan niyo ako mga kabisay hanggang matapos ang bidyong ito. At ayan, yung mga kalamansi dito bagong tanim, ayan, sa awa ng Diyos ay okay naman. At dito sa ating mga kalamansi dito banda, dito na tayo dumaan. Ayan, at okay naman ang mga kalamansi natin dito. Yun lang area ng balag ni Paulo mga kabisay ang na-damage. At may kalamansi ako doon na itinanim. Bali twenty piraso mahigit ang kalamansi doon mga kabisay. At dito, ayan, yung mga <laughs> kamuting kahoy, pinabaliktad. Hindi lang pinabaliktad kundi binali talaga yung iba. Pati yung aking mga hardin, pinatumba sa lakas ng hangin. Tumba na yung aking mga hardin. <clears throat> Mm-hmm. Yung mga lansones ko dito mga kabisay, eh, sa awa ng Diyos ay tinanggal na naman yung mga bagong talbos. Tulad na rin, oh. Tanggal yung talbos. Ayan. Kapapanalbos pala ang ay tinanggalan na kaagad.
Oh. Tanggal yung talbos ng ating medyo lantad na lantad kasi dito mga kabisay. Oh. Walang nakaharang kaya nadali na naman itong ating lansones dito. Pero yung banda dito hindi naman napa, na ay meron din. Itong isang puno dito eh hagip pa rin ng hangin kasi. Kaya ayan, kunti ang natirang talbos. Pero yung iba hindi naman natanggal. At itong isang ito, medyo okay naman. Yun dito sa bandang harapan ating titingnan kung anong nangyari ng lansones ko ditong dalawang puno. Uy, himala. Pero humapa yung isang mga kabisay. Humapa yung isang lansones dito. At itong isa, <laughs> tanggal na naman yung talbos. Yung sa baba na lang ang itinirang talbos mga kabisay. Yung sa taas, wala. Nawala yung talbos. Itong isa, medyo natabingan kasi nito kaya yung talbos niya ay hindi masyadong na-damage. Pero doon banda yun, medyo humapa yung mga kamuting kahoy. Ayan mga kabisay, at naipakita ko na sa inyo ang ating paligid. So salamat ng marami sa inyong pagsama sa aking video. At salamat sa mga nakarating dyan sa dulo ng aking video. At mega mega love shout out nga pala dyan kay uh, Sir Cha the Farmer. Kumusta na Sir Cha ang iyong mga halaman dyan? At shout out din kay Idol Aquaros ng Team Persian uh, of Qatar. Amping mo diha kanunay bro. I hope na palagi kayong gabayan ng ating Panginoon sa inyong hanap buhay at sa pagsusumikap para sa pamilya. Sana ay manatili kayong ligtas dyan sa inyong panagat. So thank you so much bro sa pagsubaybay mo sa aking kaganapan dito. At ito ngayon, sa awa ng Diyos, medyo maganda naman ang kalagayan ng aking mga halaman. Medyo may damage man pero kaunti laang. So maraming maraming salamat sa inyong lahat ng mga palaging nakasuporta sa aking video, at sana patuloy kayong pagpalain ng ating Poong Maykapal sa ating mga kinaroroonan, saan man kayo naroroon. Sana palagi kayong iniingatan ni Lord sa pang-araw-araw nating kaganapan. Alright. Maraming maraming salamat mga kabisay at God bless us. Bye-bye.